Samahan niyo ko guys, may gagawin tayo ngayon. So, gagawa tayo ngayon ng conditioner bar. O, diba? Kahapon gumawa tayo ng shampoo bar. Nakita niyo na kung paano ko ginawa yan. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo paano naman tayo gagawa ng conditioner bar. At first time ko din ito gagawa, guys. So, tara, tingnan natin kung ano magiging resulta nito. Ang kailangan lang natin dyan, konti lang ang kailangan natin. Hindi katulad ng paggawa ng shampoo na sobrang dami. Ito, kailangan lang natin ng cacao butter. Kailangan natin ng cetyl alcohol. Kailangan natin ng stearic acid. Yeah, stearic acid. Kailangan natin ng BTMS. Kailangan natin ng coconut oil at ng ating preservative. Ayan. O, diba? Yun lang ang kailangan natin. So, tara, sukatin na natin ito. Excited na ako. Pag maganda talaga ang maging resulta nito, hindi na ako bibili ng conditioner sa tindahan. So, mahagad pa naman kami sa conditioner ng anak ko kasi yung anak ko si Aminata, laging, laging buhol-buhol ang kanyang buhok. Kaya talagang gusto ko makagawa ng conditioner para hindi na ako bibili kasi mahagad talaga magastos pagdating sa conditioner. Maglalagay tayo ng 54 grams na cacao. Sobrang bango niya, grabe. Amoy cacao talaga. Napasobra. 30 grams na coconut oil. Ayan. Okay na yan. BTMS 50. Kailangan naman natin ng 36 gram. Then, gagamit din tayo ng stearic acid. 12.6. At ito yung ating last na ilalagay, cetyl alcohol. Kailangan natin ng 45 grams. Ilalagay ko lang to ito guys hanggang sa matunaw siya. At eto na nga, na-melt na siya lahat. Ilagay na natin yung pinakahuling ingredients. Konti lang to, parang patak lang. Ayan na, ayan na. Sumobra na. Ang bilis niyang lumamig. Grabe, ayan oh. Nagmukha na siyang kondensada. Wala akong nilagay na fragrance dito, pero mabango siya dahil dun sa cacao. Amoy chocolate siya. Sa recipe natin ginawa, nakagawa tayo ng 3.5. 3.5 <laughs> lang. So, intayin natin itong tumigas. Ang kagandahan dito sa bar conditioner, hindi na natin kailangang maghintay. Pagka-unmold nito, pwede na natin gamitin agad-agad. Ito na, matigas na siya. So, mga ilang oras lang, wala pang mga 2 oras. Hala, ang galing. Oh, matigas na siya, guys. I-unmold na natin ang ating bar conditioner. Wow!
Ito na siya. Ang galing. Wow. Hindi na ako bibili ng conditioner. Ang lakas ko pa naman sa conditioner. <laughs> Ayan na, ang galing. Ito na ang ating homemade bar conditioner.